يا سميع يا رب، يا بصير يا رب، يا رحيم يا رب، يا قدير يا رب.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagkatapos ng paghingi ng pagpapakupkop sa nag-iisang tagapaglikha laban kay Satanas ay sinumpa sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin at pinakamaawain, ang lahat ng papuri ay para sa Kanya lamang na nag-iisang Panginoon na ating tagapaglikha, na nag-iisang Diyos na dapat sambahin. Naway ang kapayapaan at ganap na pagpapala ni Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa kanyang propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kanyang mga pamilya at mga kasamahan at sa lahat ng mga taong sumunod sa kanyang aral. Muli po mga minamahal naming kababayan at kapatid sa pananampalatayang Islam, isang malawakang pagbati ng mga Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nandito po tayo muli sa ating paksa o pag-aaral, pagbibigay ng linaw sa maiksing oras sa abot ng ating makakaya upang makadagdag sa kaalaman ng ilang mga Muslim. Ang paksa po natin ngayon ay tungkol sa paniniwala kay Allah. Paniniwala kay Allah. Ang paniniwala ayon sa mga pantas ay ito ang pinaniniwalaan na nagmumula sa puso, sinasabi ng dila at ginagawa ng ating katawan. Ang paniniwala na ito, isa sa puso, salita at sa gawa. Hindi katulad ng definition ng ilan sa paniniwala na hanggang puso lamang. Ngunit dito sa Islam, ang iman ay sa puso, salita at sa gawa. Ganon din po na kung saan tinalakay ng ilan sa mga pantas na ang pananampalataya raw ay ito yung paniniwala ng puso, at pagsunod sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at salita at sa gawa. So ang mga paniniwala sa Islam ay mayroon tayong tinatawag na anim na haligi ng ating paniniwala na dapat ay paniwalaan natin. At unang-una po rito ay ang maniwala kay Allah. So naipaliwanag natin al-iman, ibig sabihin ng iman, na kung saan ang iman ng isang tao ay sa puso, nandito nagmumula sa kanyang puso at sinasabi, sinasang-ayunan ng kanyang dila at nakikita o sinasang-ayunan at sinasabuhay din ng katawan. Base ito sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang sa katawan ng isang tao ay may namumuong isang laman na kapag ito'y matagumpay, magiging matagumpay ang lahat ng bahagi ng katawan. At kapag ito'y hindi naging mabuti, hindi rin magiging mabuti ang lahat ng bahagi ng katawan. Ala wa hiyal qalb. Ito at katotohanan na ito ang puso. Na kapag naging ito'y safi, naging malinis, dalisay, at matagumpay sa paniniwala kay Allah, magiging maayos at mabuti rin ang sinasabi ng tao at ang kanyang ginagawa. At maging sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala hindi niya tinitingnan na kung saan pinapahalagahan ang ating mga itsura at pananamit o ang ating mga pangangatawan. Bagkus ang kanyang pinapahalagahan na tinitingnan ay ang ating mga puso at kung ano ang ating ginagawa. Sa Islam, tinitingnan ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ano ang ating puso at kung ano ang ating ginagawa. Dito'y binabase ang tinatawag ni ikhlas at ang sunnah, mutaba'a, pagsunod sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon ay dumako tayo sa pangalang Allah. Ang salitang Allah ay tinatawag sa wikang Arabic na Lafdul Jalala. Ang Allah, ito ay personal na pangalan ng ating Panginoon na tagapaglikha, na kung saan nangangahulugan na nag-iisang tagapaglikha at nag-iisang Diyos na dapat sambahin. Maging sa mga Kristiyanong Arabo ay tinawag nila ang Panginoon sa pangalang Allah. Ginamit nilang salitang Allah sa kanilang mga Bibliang Arabic.
Kaya naman, pagdating sa mga Arabong Kristiyano at mga Arabong hindi Muslim, ay walang pagtatalo sa paggamit at pagtawag sa Panginoon sa wikang Allah. Kaya naman ang Quran ay matatagpuan natin na kung saan binibigkas dito ang Allah at kung saan ipinapaliwanag sa lahat ng tao ang pagkilala sa tinatawag na tagapaglikha sa pangalang Allah. Okay. So ang paniniwala kay Allah ay unang haligi ng ating paniniwala sa Islam. At ito ay kung saan kinakailangan na 100% na walang pag-alinlangan ang paniniwala natin sa nag-iisang tagapaglikha. Sa time ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ibinaba ang revelasyon Suratul Ikhlas. Kung sino si Allah, sino yung kinikilala niyang Diyos. Sa panahon na kung saan ibaba ang Suratul Ikhlas, sa time ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang mga musyrikun ay napakaraming Diyos-Diyosan. 360 ang ilan sa binanggit ng mga pantas ng mga Diyos-Diyos ang sinasamba. Ngayon, nung dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagpapaliwanag, nag-aakay sa mga tao na maniwala at sumamba lamang sa nag-iisang tagapaglikha, ay nagkakaroon ng tanong, sino ba na naman yung Diyos na sinasabi niya? Sino ba yung kinikilalang Panginoon ni Muhammad na gusto niyang sa atin na maniwala at sumamba sa Kanya? Ibinaba ang revelasyon na ito, Suratul Ikhlas, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sabihin, ibig sabihin, inuutusan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kabanatang ito na sabihin niya, huwallahu ahad, si Allah ang bukod tanging nag-iisa. Ibig sabihin ng bukod tanging nag-iisa rito, ahad, hindi niya ginamit na wahid, ang isa sa Arabic ay wahid, pero ang ahad ay nangangahulugan ng bukod tanging nag-iisa. Ibig sabihin ay wala siyang kaparehas. Wala siyang kaparehas. Qul huwallahu ahad, siya ay bukod tanging nag-iisa. Hindi siya nagiging dalawa sa kanyang pagkapanginoon o sa kanyang mga katangian o sa kanyang pagka-Diyos.
Hindi siya nagiging dalawa o tatlo. Bagkus siya ay bukod tanging nag-iisa. Bukod tanging nag-iisa siya sa kanyang pagkapanginoon, sa kanyang pagka-Diyos, at sa kanyang mga pangalan at mga katangian. At ang paliwanag sa bukod tanging nag-iisang yon ay ang kasunod ng ayang ito, ng verse na ito. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yung sinabi doon sa unang aya, ipinaliwanag din sa mga sumusunod na siya, si Allah, ang walang pangangailangan bagkus ang kanyang mga nilikha ang may pangangailangan sa kanya. Siya'y walang pangangailangan, siya'y walang hanggan, siya'y walang kapintasan, hindi nanganak at hindi rin ipinanganak, at wala siyang kahalintulad. Wala siyang kahalintulad. Walang kawangis. Yun ang ipinapakilala na Panginoon, na Diyos dito sa Islam. Ang Panginoon kinilala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah ay siyang kinilala ni Jesucristo, ni Moses, ni Abraham, ni Noah at lahat ng mga propeta. Si Allah subhanahu wa ta'ala nagsabi, Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Nagpakilala kung sino si Allah subhanahu wa ta'ala na sinabi niya, tunay na ako si Allah. Tunay na ako si Allah. Walang ibang Diyos maliban sa akin. Walang ibang Diyos maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi niya, sumamba sa Kanya, mag-alay ng pagdarasal para bilang paggunita at pag-alala sa Kanya. So napakalinaw sa Islam na kinikilala natin na Diyos ay nagdeklara, nagpakilala sa atin na siya, si Allah, ang bukod tanging nag-iisa, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban lamang sa Kanya, at nag-utos na siya ay sambahin. Kaysa itong magagamit na basihan, criteria, batayan sa pagkilala sa Diyos kung sino ang dapat nating sambahin. Kapag mayroong mga taong nagsabing ito ang Diyos o sambahin natin ito, hanapin natin ang criteria unang-una na kung saan sinabi niya, siya ang Panginoon. At nagbawal siya, la ilaha illa ana, walang ibang Diyos na dapat niyong sambahin. Dahil hindi pwedeng maging dalawang Diyos o maging tatlo o maging milyon ang Diyos dahil kung saan ang Panginoon ay iisa lamang. Ang naglikha sa atin ay hindi dalawang Panginoon, kundi iisa lamang. Kaya ang naglikha sa atin, siya ang dapat nating sambahin. Nagsabi siya, siya si Allah. Pangalawa, nagbawal siya na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Kanya. At nag-utos siya, fa'budni, sambahin siya Allah subhanahu wa ta'ala. Sambahin niyo ako, ang sinabi niya.
at mag-alay ng pagdarasal bilang pag-alala sa Kanya. So napakalinaw at napakapayak ng paliwanag sa tungkol sa pagkilala natin sa Panginoon at sa Islam, ang kinikilala natin Panginoon ay ang naglikha sa atin. Napakasimple. Maging sa kanyang panawagan, Ya ayuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O sangkatauhan, sambahin niyo ang inyong Panginoon. Sinong Panginoon na dapat natin sambahin? Alladhi khalaqakum, ang naglikha sa inyo. Panginoon na naglikha sa inyo at naglikha sa mga taong nauna pa sa atin upang tayo'y maging matakutin o masunurin sa Kanya. So, mga minamahal naming kababayan, napakasimple. Sino ang dapat natin paniwalaan at sambahin? Ang naglikha sa atin. Hindi po ba? Ang naglikha sa atin, ang naglikha sa akin, at naglikha sa iyo, at naglikha sa mga tao, siya ang dapat nating sambahin. Siya yung dapat nating pasalamatan. Siya ang dapat nating hingin ng tulong. Siya ang dapat hingin natin ng kapatawaran sa mga kasalanan natin sapagkat siya lamang ang magbibigay ng kapatawaran at may kakayahang magligtas sa atin sa lahat ng uri ng kapahamakan sa mundong ito at sa kabilang buhay. At siya lamang ang nag-iisang nagmamay-ari at may kapangyarihan na magpapasok sa atin sa paraiso. Kaya sino ang dapat natin sambahin? Ang nag-iisang tagapaglikha na sa Arabic ay Allah. Sa Arabic ay Allah. At itong unang katanungan, kapag namatay ang mga tao sa kanilang libingan, sino ang iyong Panginoon? At dito, makilala natin kung sino ang dapat natin sambahin. Makikita natin ito sa Suratul Ikhlas. Siya si Allah, ang bukod tanging nag-iisa, ang walang pangangailangan, walang kapintasan, ang hindi naglalaho, hindi nanganak at ipinanganak at wala siyang kawangis. Yan ang Diyos. Yan ang dapat mong sambahin. Yan ang tunay na sinamba at pinaniwalaan ng lahat ng mga propeta. Kaya pag nakilala natin kung sino ang dapat natin sambahin, ibigay natin ang kanyang karapatan. Sundin natin siya, paniwalaan natin siya ayon sa kanyang ipinag-utos. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa inyong panonood o pakikinig. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.